Hello mga ka-farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, uh, ang topic natin ngayon is paano magtimpla ng abono sa fifteen days na mais. So pakita ko sa inyo. So ang abono ay forty-six zero zero or urea. Ayan. And then fourteen fourteen.
Two is to one siguro.
So ang pagtimpla namin, one is to one, two is to one.
Two is to one. Dalawang urea.
So dalawang urea ito.
Isang complete.
Dalawang urea tsaka isang complete. Ayan. So tandaan nyo mga farmers ha. So two is to one. Ayan. Tandaan po natin. Dalawa nito, forty-six zero zero. And then isa nito, fourteen fourteen. So ganito. Minimix na namin yan. Ayan. Nakamix na siya. Ayan o. Magkaiba ang kulay niyan. So sa tingin mo parang parehas ang kulay. So mas matingkad yung urea. Yung complete, medyo ma-brown siya konti. <coughs> Ayan o, paano natin yan. So kita ga, ayan o. Iba yung kulay niya o. No? Complete. So ito na mix na. <coughs> Ayan o. So basta mi-mix mo lang yan. So tandaan mo, dalawang urea, isang complete. So yun yung pagmi-mix ha, tamang pagmi-mix. Sa unang abono, fifteen days. So ganun mga farmers. So ito. So papakita ko sa inyo sa next vlog yung pag-aabono, tamang pag-aabono nito, yung pag-apply nito. Ayan. So ito, nagmi-mix lang muna kami. And then tatransfer namin dun sa kabila. Then nagpapabono kami ng mais. Ayan. Ayan. Ganyan lang mga farmers ang pag-mix, napaka-simple lang. Tapos kapag ano tayo, pag top dress na, isang ano na lang, wala nang mix yan.
Wala na, urea na lang. Kahit na lang.
Pag top dress na, pangalawang abono, forty-five to fifty days, ano na yon, urea na lang, pure na siya.
Tapos,
So top dress na lang yun, papitik na lang yun. So kailangan sa una pa lang, ito, mayroon kang pagmimix. So tandaan nyo mga farmers ha, sa mga baguhan. So dalawang urea, isang complete. So yun yung uh, pagmimix ng abono para mas maganda yung ano ng mais. Ayan.
Talagang akmang-akma siya. At subok na subok namin na ganun yung pagmimix. So nakita nyo naman yung mais namin. Ayan. So nakita nyo yung nagte-trending sa akin na video. So yun, makikita nyo yun. Yung sa maisan namin. So ganito yung pagmimix namin ng abono. So ganyan. <coughs> So abangan nyo mga farmers sa next vlog ko yung inaabonuhan nito. Itong abono na to. Yung pinag-aabonuhan namin. Ito. So doon namin ito ilalaglag itong next vlog. Sa next vlog. So ayun mga farmers, so salamat sa mga sumusupport, sa mga subscribers sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa. So maraming salamat po sa support niyo. Ayan. So yan, nandito kami sa farm. So ito na lang yung huli na imimix namin.
Hindi man, hindi man, hindi man sinasabi, hindi man tinatanong kung sa isang hektarya kung gano'n.
Mga ilan estimate niya?
Ano?
Sa isang hektarya, ilang abono?
Yan ang laglag.
Ilang laglag?
Yung,
Ilang ano? Sa isang lagay muna.
ano? Lima o anim.
<coughs> Ayan mga farmers. So sa isang hektarya, ang estimate na unang laglag ay five to six na sako na abono. Kapag dress na, yung top dress, mas konti na yun.
Hmm. Ano na, less, medyo maglalas na. Hmm.
Ilan ang ano na?
Pwede na lima rin, lima na. La.
P- pwedeng lima sa pangalawang abono na. So pwede ka na magtipid doon.
Good uh, for, for one hectare eh.
Oo, for one hectare. Good for ano yung one hectare ah. five to six abono. Yan. Na fifty kilos.
Ang gagawin. Kami.
Bali, ano yun? Uh, tig tatlo? Ilan?
Isang hektarya.
Hindi, is ilang urea yun?
Ito istuhan niya. Eh, ano nga, gagamit na ng
Tatlo.
um,
Tatlong complete. Tapos, ano?
dalawa lang ang complete. Sa una, bago, balay anim.
Uh, anim lahat.
Eh, anim, anim.
So, basta mga farmers, huwag kayo malito ah. Basta ang computation natin or yung pag-mix natin, two is to one.
Two is to one.
Oh, yun na yung tatandaan nyo. So, madali na yun. So, basta ganun. Para hindi kayo malito. Dalawang urea, isang complete. So, yun lang. Para hindi kayo malito. Sa unang pitik ha. Sa unang laglag yun.
Laglag. Apply, apply.
fifteen days. Ayan. Pangalawang abono ng forty-five to fifty days, urea na lang yun.
Hindi naman puro.
Puro na lang yun. Huwag kayo malito dun ha. Ayan. So, ganun mga farmers. So, kung meron pa kayong mga question, sige lang, mag-comment kayo para pag may time tayo, magawa natin ang vlog. So, gagawa natin sa mga baguhan, mga first timer dyan na um, mag-ano ng mais, pagtatanim ng mais. Ayan. So, sige lang po, wag po kayo mahiyang mag-comment para masagot natin.
Pero man, pakalaglag nito, pag siguro ng tubig.
Hmm. So, and then mga farmers, so dagdag ko na rin. Basta pagka-abono nyo, so pasunod nyo agad ang patubig para tumalab yung abono. Kasi kapag pinabayaan nyo, ilang days kayong hindi nagpatubig. Halimbawa, naglaglag ka ng abono ngayon. <coughs> Tapos three days pa kayo bago nagpatubig. Matutuyo na yung abono.
Expose.
Sisingaw na ba? Parang ganun.
Expose.
Madaan, <coughs> maano na siya ng hangin.
Expose na.
Hmm. So kailangan, hindi nyo na patagalin. Pag kayo nagsabog ng abono, kailangan may set up na kayo ng pump. Yan, nakaset up na kayo para sunod na ang patubig. O, kinabukasan, pwede ka magpatubig. Para talab na talab talaga.
Pwede, sundan na nga rin.
Yan. Ito, pwede na itong pasundan ng ano, eh, patubig eh.
Ano
Ayan. So, ganun mga farmers ha. So, nag-ano na ako ng tips para mas gumanda pa ang inyong mais.
Ayan.
Ang ani, maganda ang ani.
And then, gaganda syempre ang ani mo kapag maganda ang mais mo. <clears throat> Naalagaan mo sa abono, tubig, yun talaga, wag mo dapat titipidin sa tubig.
Tubig.
Ayan. Yan yung pinaka-importante. Yan yung magsusupply talaga sa mais mo. Magpapabigat ng mais. Tapos magpapaganda ng puso ng mais. So abono tsaka patubig. So yun lang. So yung mga farmers, hanggang dito na muna. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong support. So kung may mga question pa kayo, so uh, mag-comment lang po kayo dyan. Huwag po, huwag po kayo mahiya. So yun, salamat po. And God bless us more. Thank you. God bless.